Hello, magandang araw mga kasisi kong tunay. Nagsasawa nga pala kayo palaging french fries ang ginagawa niyo sa patatas, pero dito sa akin, iibahin natin dito. Natingo nga ka pala sa gitna yan yung ating patatas. Pagkatapos, inihiwa ko na siya ng manipis. Pag manipis ang paghiwa natin ng ating patatas, ay madali natin itong lutuin. At dahil nga marami kami dito kakain sa bahay, kaya marami ding patatas ang ginagamit ko. Depende yan sa inyo mga kasisi kung ilan kayo ang kakain nito. At nagblend nga pala ako dyan ng isang piraso ng sibuyas. Tinimplahan ko nga lang pala ito ng asin at saka paminta. At biniblend ko na ito sa katatamang laki lang. Kung wala kayong food processor, pwede nyo itong hiwain ng maninipis. Ganito talaga ang mixture ng ating sibuyas, lalo-lalo na pag pulang ating gagamitin. Sa aking kawali, maglagay ako dito ng 500 grams na ground beef. Baka nagtatanong kayo at napaisip kayo bakit nga hindi nga ako naglalagay dyan ng mantika. Dahil nga yan ang gusto ng mga amo ko. At nilagay ko nga pala dyan yung ating sibuyas kanina. Pinaghalo-halo ko nga lang pala dyan yung ating minced beef at saka yung sibuyas para mag-well combine na po sila lahat. At habang naghihintay ako na maluto yung ating ground beef, naghiwa nga pala ako dito ng ilang cilantro. Pwede rin kayo maglagay dito ng dry cilantro o kaya parsley. Hiniwa ko nga lang pala yan ng maliliit, yung katamtamang laki lang. At saka nilagay na natin dito sa ating ground beef para magmasarap naman at masustansya yung ating pagkain at saka fresh na fresh. Pinaghalo-halo ko nga lang pala yan lahat ng mga ingredients para nga may lasa naman mamaya yung ating patatas na ilalagay natin dito. Lulutuin ko nga lang pala yan yung ground beef hanggang mawala na yung pula o kayang luto-luto na siya, yung lahat na ba brown. At magsisimula na ako dyan maglalagay ng ating patatas sa ating oven safe container o kaya Pyrex o kanong baking pan kayo mayroon sa bahay, okay lang. Ilihilira lang natin ito yung ating mga patatas. Pagkatapos na matakpan ang puwet ng ating oven safe container, ilalagay natin dito yung ating ground beef na ginisa kanina. Ilalagay lahat ng ating ground beef na niluto kanina dahil tamang-tama lang yan sa sizes ng ating Pyrex. At maglalagay nga pala ako dyan ng cheese. Dahil nga bar cheese ang gagamitin natin, kailangan ko talaga niyang i-shredded. Kasi nga ayaw ng mga amo ko gumamit ng mozzarella cheese. Kaya ayan, pahirap-hirap yung ate Sel nyo. <laughs> Charing. Pagkatapos na pagkatapos ko ng paglagay ng cheese, ayan, nilagyan ko naman ulit ng patatas sa taas. Takpan natin yung cheese para mas hindi siya aalsa at hindi siya masyadong masunog. At maglalagay ako dito ng konting cheese sa itaas din para nga mas maganda tingnan pag iniserve natin sa ating mga amo. At ilalagay natin sa ating oven ng bottom heat, 180 degree ng 45 minutes muna. Tapos tingnan-tingnan nyo lang kung okay na ba yung patatas. Pagkatapos ng 45 minutes, igirgiril natin yung ating patatas para ganito yung itsura niya. Siguradong sigurado, ubos naman ito mamaya. At naghanda nga lang pala ako dyan ng prutas para pagkatapos nilang kumain ay kumain na rin sila ng prutas. O hanggang dito na lang mga kasisi kong tunay. Maraming salamat po and God bless you all. Bye-bye!